Matay na akong gipabuhat nga babuyan. Duha ka bulan na ni ba ingon ani paghapon. Asa man mga panday dire? Pre, ang trabahoon didto.
Huwag sa mi.
Murag ganiya ra mo sig pahuway, boss. O, unsa man to? Grabe singot, oh.
Grabe singot na mo, boss.
Ay hala. Construction worker man ni sington jud mo.
Sabta pod boss.
Dili pwede, boss, gibaryan mo diri mo trabaho mo.
Kapoy pa kay ino.
Unya ang trabaho dire, malangan ni. Inadlawan ba mo dire?
Ah, relax lang. Mo man lagi na.
Tanawin yung mga kauban mo trabaho. Kamo diya sig lingkod.
Ah, mga sipsip mo na.
Kung si sip-sip, nagkugi ni sila.
Motorbaho ra nagnaa ka.
Bitaw, bitaw, bitaw.
six hundred yung adlaw ninyo? Bro, ako lugi ani ba?
Bag-o pa kay may trabaho diri.
Unsay bag-o? Poste pa yung natukod oh. Hapit na magtuig dire.
Tuwa pod mo oy.
Panindog mo duha. Dili pwede magtanga-tanga mo diha.
Sige, yaw-yaw.
Trabaho mo. Sige tanga, di mo lihok. Oh, naunsa man mo? Sige ra man magtudlo diha.
Huy, nagplano mi.
Unsay plano? Igo na naman mo trabaho.
Plano gani no.
Puros ra mo plano, wa mo lihok.
Plano na bago lihok.
Tarungan akong babuyan ha. Balik lang ko.
Wa na pre. Pahulay na punta.
Matik na.
Na si boss. Paspas pre.
Uy, naglingkod na pod.
Kapoy kay sir.
Grabe singot na mo ba?
Grabe singot oh. Sa kabo ba no? Mga siway, mga siway.
Ambot asa lagi kan kabo?
Eh, kabulok sa trip. Magbasa-basa mo para inon gisingot.
Nagtrabaho may may boss.
Di ni maayo ni. Sugod karon ha. Di na mo inadlawan. Pakyaw na mo.
Oh, okay ra na pakyaw.
Pili pa ngayon is pakyaw.
Diyos mil ra boss.
Aw ka na para makabarato ta.
Pero tagadlaw pakyaw.
Kasi pasabot di mo sa taga-adlaw ang pakyaw.
Diyos mil ang adlaw.
Ay, mga buang matingali mo. Binuangan ko ninyo ba?